Nag-start po kasi talaga yan, pandemic eh. So, online class lang tayo, marami tayong time. Nagkataon lang kasi na nakita po ng father ko na meron nag-hydroponics dito sa YouTube. So para sa kanya, parang medyo unique nga ng business na ito. Pinapanood niya po sa akin, then ako naman is naging interesado dahil mahilig din po akong mag-samgyupsal at saka kumain din ng mga gulay. So nag-try po ako sa maliit na scale, naghanap ako ng mga materials, ginaya ko lang yung pinanood ko po sa YouTube na maliit na halaga lang ang ginamit. Naghanap lang ng mga scrap, mga grape box sa palengke. Tapos yung alternative na mga plastic, na put up ko po yung business sa 1,000 na halaga lang. Dahil nga po traditional farmer ang aking grandfather, eh, nagta-try po ako.
1,000.
Naging successful ang una kong harvest. Tapos yung una ko pong harvest, yun ang binenta ko sa parking lot doon sa banda ng opisina ng mama ko. After ko pong binuksan yung trunk, tapos may nag-order, ang daming naging interesado, nagpa-reserve. Tapos nakita ko, parang doon ko siya nakitaan na potential talaga na itong business na to talagang tatangkilikin ng tao at saka very unique siya nung panahon na yun kasi konti pa lang ang gumagawa eh. So sabi ko, ito talaga ang business na to, ito ang kailangan kong i-grow dahil malaki ang potential nito, lalo na nauso ang mga Korean na market, samgyupsal. So yun po, every harvest nag-iipon ako, tsinaga ko sa pakonting-konting ipon. Tapos nagdadagdag tayo ng mga styrobox for production. Hanggang sa nakaipon po ako ng kaunti, nagpagawa ako ng medyo maayos na greenhouse na automated siya, na kinonsidered ko talaga na attracted siya. Pag pinicturean mo, pwede siya makakuha talaga ng mga kliyente pag nakita nila yung litrato na kahit sabihin natin na small scale lang, ang ganda niya talagang tignan sa picture. Tapos nagtuloy-tuloy po hanggang sa pati sa construction, ayan, inaral ko na rin po, nakakapag-set up na tayo ng mga greenhouse package. Yan po, kumpleto na po ang mga natin. Kumbaga, one-stop hydroponic shop na po tayo ngayon. Kahit sa material.
Wow. Ngayon, gaano na ba kalaki yung farm mo, yung nilagyan mo ng hydroponics? At ano-ano yung mga tanim na tinatanim mo ngayon?
Hina-harvest na.
Nag-start po ako dati sa worth 1,000 yan as a 20 square meter. DIY lang po, gawa lang ng father ko ang greenhouse. Tapos sinira na po yun. Nagpa-construct tayo ng unang greenhouse na 50 square meter made of kawayan po. Tapos po, dinevelop na po natin yung sa likuran. Yung makikita nyo po sa screen, 100 square meter po yan. Tapos meron pa po tayong isa for fruits naman, nasa 30 square meter. Tapos ngayon po, balak natin kasi makatulong at magturo ng mga, ipasa natin ang knowledge at technology sa mga tao. Kaya binibuild ko po yung greenhouse ngayon as training center po para maka-accommodate po ako ng mga tao na gustong matuto ng modern agriculture po.
Sir John, nung nagkaroon kayo ng 1,000 pesos, kasi 21 years old, talaga po bang yun na, magnegosyo na agad yung naisip mo sa 1,000 pesos? Paano niyo po ba nakuha yung 1,000 pesos? Allowance lang po ba yun sa school?
Yung puhunan po na yun talagang nakakatakot invest talaga no panahon na yun, lalo na wala naman akong broad knowledge about sa business. So kahit sabihin natin 1,000 lang yun, medyo nakakatakot kasi yun po ay inipon ko pa mula sa mga pagre-resell ko rin po ng mga dim sum, ganyan.
Yan.
Bago po kasi ako naghahanap na rin ako ng iba kong pagkakakitaan para din na yung sarili kong pera eh hindi ko nahingin sa magulang ko. So naipon ko lang po yun.
Mm.
Tapos nung panahon na gusto ko na rin i-start, talagang pinipiga talaga namin yung utak namin ng tatay ko para makahanap ng materyales na hindi maglalabas eh. Kasi kung pwede ngang hindi ilabas ang 1,000, eh, wag namin kasi di namin alam anong pa sa amin nun eh.
<laughs>
Di kami sanay mag-invest ng libo eh, hanggang hundreds pa lang ang kaya eh.
Mm.
So yun eh, wala naman choice kasi may mga materials talaga na kailangan bilhin.
Mm. Yes.
Yun po, yung 1,000 nanggaling siya sa pautay-utay na pagtitinda ko lang din ng mga dim sum at siomai po.
Wow! Yan ang nakaka-inspire sa mga kabataan kagaya ko na okay, 1,000 pesos, wag mo nang gastusin sa kung anong luho. Eto na, mag-start ka na ng negosyo. Ayan, congrats!
Yes po.
<laughs>
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.